Ang sex appeal ay personal appeal o physical attractiveness, especially for the members of the opposite sex. O kaya, in Tagalog, kung lalaki ka ay kaakit-akit ka sa babae. Bro, meron talagang mga lalaki na pinalad at minalas sa itsura dahil sa genetics. Pero hindi ito ang magiging dahilan kung bakit hindi ka magugustuhan ng babae. Oo, ang gwapo ay meron talagang advantages at appeal pagdating sa babae. Pero meron kang mga paraan para palakasin ang sex appeal mo at mapansin ka din ng babae kahit hindi ka ganun kagwapuan. Mag-focus tayo ngayon sa tatlong bagay na dapat mo ma-improve para lumakas ang sex appeal mo. Una, grooming and hygiene. Pangalawa, style and clothing. Pangatlo, body language. Bro advice, dapat willing ka talaga mag-invest at improve ang sarili mo, physically and mentally. Kasi ang pag-attract ng babae ay isang skill na kaya mong matutunan at gawin. Paano palakasin ang sex appeal mo? Number one, grooming and hygiene. Bro, ang grooming and hygiene ay dapat mong pahalagahan kasi dito ibabase ng babae kung kaya mo alagaan ang sarili mo at dito niya makikita agad ang disiplina mo at standard mo sa itsura mo. Ugaliin mo lagi kang malinis, mabango at sharp tignan. Ano nga ba ang mga dapat mong unahin sa grooming and hygiene mo? Haircut. Magsimula ka sa haircut mo. Siguraduhin mo na ito ay bagay sa'yo at kung hindi ka sigurado ay maghanap ka ng magaling na barbero para magtanong kung anong bagay na gupit sa'yo. Mag-invest ka sa haircut mo and try new hairstyles at magtanong ka kung paano alagaan at ayusan ang buhok mo. Diba, sarap lagi ng pakiramdam bro kapag bagong gupit ka at talagang tumataas ang self-confidence mo kasi sobrang ayos mo tignan. Kaya iwasan mo na ang mga gupit sa kanto para hindi ka naman nagmumukhang gago. Face care. Bro, siguraduhin mo na clear ang iyong mukha. Kahit hindi ka man ganun kagwapo, at least ay malinis at maliwalas tignan ng mukha mo. Kung meron kang acne ay magpa-check up ka sa dermatologist para ikaw ay makasigurado at hindi ka na mahula sa mga ilalagay mo sa mukha mo. Kasi minsan sa sobrang eksperimento mo ay lalong lumalala ang acne mo. Para kapag nawala at gumaling na ang acne mo ay tataas ulit ang self-confidence mo. Body odor. Bro, gusto ng babae ay lagi kang mabango, lalo na kung makikipag-usap ka sa kanila. Huwag mo hayaan na may body odor ka kasi ito talaga ang pinakamalaking turn off sa babae, pangit ka man o gwapo. Siguraduhin mo lagi kang naliligo at yung sabon na gamit mo ay nakakawala ng mabahong amoy. Ugaliin mo din mag-toothbrush at gumamit ng pabango para mapalingon sa iyo ang babae dahil sa amoy mo pa lang. Mag-deodorant ka din para mawala ang putok mo. Number two, style and clothing. Bro, ang damit mo ay kinocover around eighty to ninety percent ng katawan mo, which speaks a lot in terms of sex appeal. Be mature kapag pumuporma ka, lalo na kung young professional ka na.
Ibahin mo na yung wardrobe mo o bumili ka at pumili ka ng mga bagong damit na uso ngayon para naman magbago ang perspective mo sa buhay at maiba mo na din ang overall image mo sa ibang tao. Di ba nakakatuwa at nakakataas ng self-confidence kapag bago ang suot mong damit, pantalon at sapatos? Bibigyan kita ng unting tips at alternatives na pwede mong isuot para mabago mo ng style at forma mo sa pananamit. Topwear. Kung lagi ka nagti-t-shirt, eh siguraduhin mo fit sa'yo ang suot mong t-shirt. Pwede ka din mag-polo shirt or long sleeves t-shirts. Pwede ka din magsuot ng short sleeve polo o long sleeve polo. Pwede mo din patungan ng t-shirt ng jackets para lumakas ang appeal mo at lumaki tignan ng katawan mo, pero depende sa panahon, lalo na kung malamig ay bagay ito. Mga jackets, biker jackets, peacoats, and sports coats. Pro tip, sa pananamit mo, always choose solid and simple colors. Kapag pipili ka ng kulay ng damit ay advisable lang red, blue, black, gray o dark gray. Kung possible ay don't wear printed shirts or may design para hindi mag-stop yung babae at makapag-focus lang siya sa style and appearance mo. Lower wear. Shorts. Unahin natin ang plain jean shorts o mao shorts.
Pwede mong i-focus para lumakas ang sex appeal mo. Isa-isahin mo lang at huwag mong isabay-sabay baguhin agad sa sarili mo para hindi ka ma-overwhelm. Ang advice ko sa'yo ay magsimula sa bagong hairstyle mo at pagkatapos nun ay gawin mo na ang mga ibang bagay na pwede mo ma-improve sa sarili mo at makita mo ang pagbabago sa'yo at lumakas na ang sex appeal mo. Pansinin mo din ang mga positive feedback sa'yo ng mga kaibigan o babae na nasa paligid mo.